Ng pag- paghahanda ng Senado yon. Ininspeksyon kung ginaya na nga ba ng anay yung mga dating ginamit na lamesa at witness stand, nilocate, nilagay sa kanya-kanyang mga lugar, at nang makita kung ano pa yung mga kailangan gawin at paghandaan. Dahil gaya ng sinabi ko, dahil naisampa na ang impeachment, may katiyakan na na magkakaroon ng impeachment trial at kailangan itong paghandaan ng Senado. Hindi namin inaaksaya ang aming panahon, bagaman recess, sa paghahanda kaugnay nito.
Sir, does it mean the trial is imminent or are you sticking to the original pronouncement na it will be after the SONA?
Um, wala namang magaganap dahil recess. Ulitin ko, ano man ang sinasabi ninyo man, hanggat walang sesyon at hindi na-convene ang may sesyon, walang trial na pwede maganap habang kami naka-recess. Klaro at maliwanag sa rules namin yun.